Hi guys! Good evening! Ito guys, magluluto ako ng sarsyadong galunggong. So, naggisa na ako ng sibuyas saka kamatis. Ngayon, itlog. Ilagay na natin ng isda na galunggong. Ayan. Haluin natin. Natin ng konting tubig. Hi guys! Good morning! For today's video guys, ay magagawa tayo ng kamatis na salad. Lalagyan natin itlog. So, ayan. Ito yung itlog. So, ang gagawin natin dyan, Day, is nalaga na to. So, ayan, itlog. Gagawa tayo ng salad. Ayan. So, Diyos ko, ulan ngayon guys, super. Ngayon, maghihiwa tayo ng kamatis guys. Ayan. Ating kamatis. Hop, nahulog na. Siyempre, hugasan natin ang kamatis. So, ayan guys, pag hihiwa tayo ng ano, nahugasan na natin yung kamatis. Ayan. Siyempre, tatanggalin natin yung buto kasi magkakasakit tayo sa ano ba pangalan nun? Yung sakit yun, na maipon sa ano mo. Ayan. So, hiwain natin, guys. Kasi pansalad naman siya. Ayan. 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 Lagay natin doon.
So, nahiwa na natin yung kamatis, guys. Ito na, yung kamatis. Ang susunod naman natin na hiwain ay luya. Yan, hiwain natin yung luya. Ay! Tumakbo. Ayan, guys. Lalaki. Ayan. Ayan. Ilagay na natin sa bowl. Ayan. And then ito, kamatis. And then, syempre, yung ating itlog. Salad. Egg tomato. Ayan.
Ayan. Ayan, guys. I-chop natin, guys, ng ganyan. Ayan. Ayan. Ganyan lang yung pag-chop, guys. Ayan. Grabe ang ulan. Sarap matulog eh. Ayan. Ayan, ilagay na natin yung iba. Oh. Ayan. Ilagay na natin sa bowl. Ayan. I-chop pa natin to. Ayan. Mas maganda sana, guys, kung red eggs ang gagamitin nyo. Pero wala red egg. So pwede naman natin gawin yung egg na puti. Ayan. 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 So tapos na natin, guys. Ayan. Siyempre, lagyan natin ng konting sibuyas. Lagyan natin ng sibuyas. Konti lang. Kalahati nito. Grabe ang ulan. My God. Konti lang. Chop natin ng ganyan. Para may lasa naman. Ayan.
Yan ang ingredients niya, guys. So, mamaya haluin natin. So, wala tayong ano, guys. Pwede natin siguro lagyan ng patis para magpalasa. Konting asin. Ayan. Konting seasoning para masarap. Konti lang, guys. <clears throat> Yan. Siyempre, halu-haluin natin para ma-absorb niya yung kanyang ingredients. Mas maganda to red egg, guys, kaso wala tayong red egg. So ito na lang yung ano natin, no? Ayan. Tikman natin kung anong lasa. Ang sarap. Wow. Sarap siya, guys. So hanggang dito na lang, guys. Thank you so much sa panonood nyo lang sa aking mga videos, guys, and cooking sa aking mga recipe, guys. Thank you so much. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Bye, guys. Thank you. Mwah, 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 mwah. Thank you. Sarsiyadong galunggong. So, naggisa na ako ng sibuyas saka kamatis. Ngayon, lalagyan natin ng itlog. Ayan. Ayan. Lagyan natin itlog. Sarsyado siya. Lagyan natin ng konting tubig. Kasi gusto nila daw yung masabaw. Mabilis lang lutuin to, guys. Maggisa lang kayo ng kamatis. At tawag dito, itlog. Ilagay na natin ng isda na galunggong. Ayan.
Haluin natin. Natin ng konting tubig. Ayan. Tubig pa. Ah! Oh, mainit. <laughs> Mainit siya, guys. Alright. Ayan. Luto na yan. Ayan, guys, luto na.